Kung di na kayang gawin ang preno repa, palakasin mo ang busina. May mga busina dito na marunong magsalita. Tara, pakinggan nyo. Alright, balik na tayo. Kabitan natin ng 9 plus 3, 12 tone ito. Maiba naman para sumasayaw sila habang tumatabi. Ganito ang tunog kapag normal lang. Napakadali lang ikabit ng piyesang ito kahit may existing ka na na busina na may relay. Ganito lang gagawin mo ang red na ito sa 87 o yung output ng iyong relay. Kumbaga yung sa luma mong relay. And then etong black ay sa body ground. Kahit saan mo ikabit, pwede na. Blue at brown ay doon naman sa high and low ng iyong horn. May mananatili doon na body ground. G-Star nga pala ang busina ng ating repa, ang may kanya ng motorsiklong ito, at Pia naman sa bandang kaliwa. Sa kanan ay pula, sa kaliwa ay itim. Ito yung sinasabi kong existing na relay. Yung 87 output na ito, yan yung pagkakabitan ng red. Ang pinagputulan ay sa blue at brown. Sige, testing tayo.
Yung one. Stop. Number 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Sarge. 9. 10. Sarge, ito Sarge. Sarge. 11. Last.
Nasa comment section ang link, merong yellow basket.